Ngayong araw guys, dahil nga pala sahod namin ay naisipan namin mamigay ng mga bigas dito sa ating mga kapitbahay na katulad guys natin na mangingisda rin. At samahan nyo na rin kami guys para pasahurin itong mga tropa natin na nakakasama natin dito sa pagbablog. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo muna kami. So what's up mga kanapadaan lang. So for today's video nga guys natin ay sahod nga pala namin. Pero bago guys ang lahat, papasahurin muna natin si Dugong para naman kahit papano ay dumagdag yung ngiti niya sa labi. Masayang masaya nga pala guys si Dugong ngayong araw kasi mabibigyan na daw niya ng allowance sa pag-aaral yung kapatid niya at kahit papano ay maitutuloy na yan yung paggagawa nila ng bahay. After nga lang guys natin mapasahod yung camera girl natin tsaka si Dugong ay agad na rin kami pumunta dito sa palengke kasi ngayong araw guys, dahil nga may blessing tayo kay Lord ay bibili tayo ng mga bigas at ipapamigay natin sa mga kapwa nating mangingisda. At bago nga pala guys ang lahat, shoutout muna dito sa mga followers natin na nakilala kami ni Dugong at dito sa cute na bata, grabe. Shoutout nga pala sa mga solid followers namin dyan na pag nakikita kami, nagpapapicture sa amin. Ayan, sobrang salamat sa inyo lahat sa mainit na suporta at sa palaging panonood at pag-share nitong mga vlog natin. Tapos ayun na nga guys, ano, natapos na nga pala tayo sa pagbili nitong mga bigas na ipapamigay natin dito sa ating mga kapitbahay. At eto nga pala guys yung verse na design dito sa aming bahay tambayan, no? All things are possible with God na grabe, napakaganda yung verse na yan. So yun guys, what's up? Magandang araw sa ating lahat. At nandito nga pala ang team ng Napadaan Lang. Ayan, makikita nyo ang mga nakakasama natin sa pagbablog. Ayan, sa likod ng camera. Tapos, syempre, nandito rin yung editor natin. Ayan, editor natin guys. So ngayong araw guys, dahil payday, ibig sabihin sahod ng Napadaan Lang Channel. Syempre, magpapasahod na tayo sa mga tropa natin na nakakasama natin sa vlog. At eto guys!
Ayan.
Eto ang masasahod nila. Ito ang ipapasahod natin sa kanila guys. Yun. Let's go, let's go. Dito nga sa part na to guys ay panahon na para pasahurin natin itong mga tropa natin na nakakasama at nakakatulong natin dito sa likod ng camera. Ito nga pala guys mga tropa namin ay talagang kapos din sila sa buhay. At ayun, marami na nga pala guys silang nabali sa akin. Pero kahit ganun guys ay makakatanggap pa rin sila ngayong araw na tig pa 5,000 kasi guys yung mga nauna nilang sahod ay bumabali sila sa akin para may maibili sila ng pagkain at mga bigas nila. Kung tutuusin naman guys ay kami lang talaga dapat ni Dugong ang magkasama dito sa vlog at saka yung camera girl natin. Pero dahil guys gusto ko silang tulungan at mga kaibigan namin sila ni Dugong na gusto rin kumita ng pera, ay palagi namin silang sinasama sa vlog na kahit papano naman ay magkaroon sila ng income dito sa lugar namin. At ito nga pala guys, nasa kabilang gilid ko, ito nga pala guys yung nag-e-edit ng video natin, yung nakakatulong ko palagi sa pag-e-edit, kaya ito pinasahod ko na rin siya. Tapos ayun guys, samahan nyo kami at sisimulan na natin ibalot itong mga bigas na binili natin. Sana nga lang guys sa ganitong konting paraan ay makapagpasaya tayo ng mga tao at syempre makatulong na rin tayo kahit papano sa kanila. Alam nyo naman guys ngayon na sobrang mahal na talaga ng kilo ng bigas, parang ginto na talaga siya. Sabi nga guys ng mga matatanda dito sa lugar namin ay talagang ginto na ang presyo nitong mga bigas. Noong kapanahunan nga pala guys nila, sabi nila 10 pesos lang at 15 pesos lang daw ang mga kilo ng mga bigas. Kayo ba guys, anong kilo ng mga bigas yung naabutan nyo? Paki-comment naman dito sa baba. Kasi kami Dugong guys, ang naabutan namin kilo ng bigas ng mga bata pa kami, nasa 22 wari o 23 Yun yung naabutan namin. Alam ko naman guys na napakasimple lang nitong ating maitutulong, pero sana naman guys kahit papano ay maibsan natin yung mga sikmura nilang nagugutom. Sana nga guys patuloy pa tayong i-blessing ni Lord para makapagbigay tayo ng mas malaki at mas marami dito sa mga kapwa natin na mangingisda. Thank you guys! Meron ka 3 kilo! Yes! <laughs> Ayos! Bili nasa ka na! Magpakita ka na, makita ka ni Leton. Yeah! Meron ka 3 kilo, nagpakita ka lang. <laughs> Yes! Oh, lumabas ka lang, may 3 kilo ka na. Ganun kadali.
Kaway!
Nagpakita ka lang, may 3 kilos ka na.
Thank you, thank you.
Ganun kadali.
Salamat.
Yun, ganun lang kadali. Alam nyo guys, habang binibigay namin ni Dugong ito mga bigas sa kanila, grabe nakikita talaga namin yung mga tuwa sa kanilang mga muka. Yung tipo guys, kahit konti lang itong naitulong natin, eh, talagang makikita mo na sobrang saya kaagad nila. At kung mapapansin nyo nga guys, yung mga bahay dito sa lugar namin na talagang yung ilalim guys dito ay talagang may mga tubig at lumalaki yung tubig dito. Alam nyo dati guys, pinapangarap ko lang to, sinasabi ko palagi kay Dugong na sana pag nasumikat kami sa vlog at kumita kami ng pera ay makatulong kami dito sa mga taga rito sa amin. At sa awa naman guys ni Lord, kahit papaano ay nagagawa na rin natin kahit kunti pa lang yung itutulong natin. Pero alam ko guys, darating din yung oras na lahat ng mga taga rito sa amin ay makakaahon rin sa buhay basta patuloy lang silang magsikap. Wala naman kasi guys imposible kay Lord basta lagi ka lang magtitiwala at susunod sa mga gusto niya. At syempre guys, lagi natin piliin na maging mabuting tao. Nasa 50 na pamilya nga lang pala guys yung nabigyan natin ng bigas at sana nga guys sa mga susunod ay mas marami pa tayong mabigyan. Pero syempre guys, nagpapasalamat din kami sa mga viewers natin at palagi nanonood dito mga vlog kasi guys, isa rin kayo sa mga tumulong dito sa mga tao namin kahit papano guys sa panonood nyo ay kumikita kami. So ayun guys, what's up? So ayun guys, masayang masaya kami ngayong araw kasi nga 1 million followers na tayo mga guys. Let's go! At dahil 1 million followers na tayo, maririnig nyo magsalita si Dugong ng normal. Let's go!
Okay. So, ayun, maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa amin. At sa lahat na patuloy na naniniwala sa amin. Maraming salamat sa lahat. At nagpapasalamat tayo sa taas at sa inyo siyempre. Kayo. Maraming salamat.
Palakpakan tayo.
Road to 1 million na tayo, guys.
Road to 2 million.
Let's go!
Road to 2 million guys, hindi 1 million. So guys, road to 2 million tayo. Let's go.
Ano pala ito? 1 million.
Tama na.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha.